Ako ay maga, maga tinola ngayon. Makuha ako ng dahon ng sili. Dadahonan natin ito para ako'y may pang tinola. Yan. Itong mga kamatis ko ay ano talaga, ang daming bunga. Ayan oh, yung mga bunga niya. Yung mga sanga niya, yung mga sanga niya ay huyok na oh. Ah, halos mabali na yung, yung mga sanga nito eh. Sa bigat ng mga ano, sa bigat ng mga bunga niya. Ay, nahinog na. Ayan, ang daming bunga talaga. Hanggang taas, ayan oh. Ang dami, isang sanga, ang dami. Ayan. Ang dami, ang bigat, ang bigat ng mga sanga na ano, na ano sila, nabagsak. Madami yan, nasa ilalim. May mga bu, ano na yan. Ganun, malalaking bunga eh.